Maraming kinakaharap na problema ang sektor ng edukasyon batay sa findings ng EDCOM 2 o Second Congressional Commission on Education. Ilan sa mga ito ay ang kalidad ng edukasyon, kakulangan ng maayos na training sa mga guro, matinding malnutrisyon sa ilang mga estudyante, ang hindi sapat na pondo para sa bawat mag-aaral at marami pang iba. Sen Kiko, kung kayo'y mahahalal na senador, sa lahat ng problema na may kinalaman sa edukasyon, ano po ang inyong tututukan at ano ang solusyon?
Ang tututukan natin ay yung problema ng malnutrisyon. Dahil may mga datos na nagpapatunay na marami ang nagda-drop out ng ating mga anak, hindi na nagtatapos ng pag-aaral dahil sa gutom. Dahil kulang ang kanilang pagkain, walang pantustos dito. Yan ang ating tututukan. May datos din na kapag nakakakain ng husto ang ating mga anak maayos, mas maganda ang test scores nila sa math, sa English, sa mathematics, sa science. Kaya ang ating solusyon, yung tinatawag pong libreng almusal mula daycare hanggang 12th grade. Libreng almusal na kung saan ito'y sa lahat ng pampublikong paaralan at ang magiging resulta nito, busog ang ating mga anak, mananatiling nag-aaral, hindi magda-drop out, at dagdag dito ay makakaaral ng maayos. So libreng almusal at dagdag pa dyan para sa food security, hanggang kalahati ng almusal na ihahain sa ating mga anak sa pampublikong paaralan, manggagaling direkta sa mga lokal na mga magsasaka at lokal na mga mangingisda sa mga paaralang ito para may dagdag naman na kita ang ating magsasaka at mangingisda dahil direktang bibilin sila sa tamang presyo at siyempre sariwa, masustansya at maayos itong magiging almusal. Libreng almusal para matutukan ang malnutrition na matinding malnutrition sa ating mga eskwelahan, sa ating mga mag-aaral.
Follow-up questions mula una kay Harvey.
Senator Kiko, salamat po sa inyong kasagutan na sinabi niyo unahin natin ang libreng almusal sa mga kabataan. Pero isa rin po sa findings ng EDCOM 2 na ang ating mga teacher ay overburdened. I would assume na itong mga guro na ito ay magbibigay or mag-i-implement nung pagbibigay ng almusal sa mga kabataan.
Tama si Harvey na ang mga teachers ay overloaded with other administrative work and therefore itong libreng almusal na programa, hindi mga teacher ang mag-iimplementa nito.
Kinakailangan dito nutritionist, kinakailangan dito kasama ang local governments, kinakailangan kasama rito ang Parents Teachers Association para hindi kasama ang mga madadagdagan. Dapat ang mga guru natin focus on teaching, focus on education, hindi focus on other administrative matters. So this will be an interagency intervention program involved ang DILG, ang DepEd, ang DSWD in some areas, and the LGUs. So I agree, the teachers should not be involved in this school meals program because they should focus on teaching.
Dudugtungan ko lang po yun, Senator Kiko. Nabanggit niyo po, may mga nutritionist na papasok sa ating para mag-implement nito.
Yes.
Ang ibig sabihin po ba nun ay magkakaroon tayo ng mga karagdagang tao? Given po ngayon na hindi natin nakakamit yung global standard ng pondo sa edukasyon na at least 6% ng GDP natin, saan kaya natin huhugutin yung pondo para pampasweldo sa mga karagdagang tao at sa mga programa na gusto nating ibigay para sa mga kabataan?
Huwag nating nanakawin, di ba? Sabi ng COA, good governance, up to 1.3 trillion ng budget ng ating gobyerno ay napupunta sa corruption. In other words, pumili tayo ng mga leader na hindi corrupt para maimplementa ng maayos at hindi napupunta sa corruption ng up to 1.3 trillion na nabubulsa. Yan ang COA ang nagsabi niyan. So may pondo dyan. Kailangan lang ayusin yung paggamit nito. At napatunayan na rin natin na kapag ang leader ay tapat at maayos at hindi corrupt, eh sumusunod na by and large, no, ang mga nasa burokrasya. Pero pagka ang leader ay corrupt, ay sumusunod din yung burokrasya. So dapat piliin natin yung mga tapat at totoo.
Midi?
Sir, there was a very recent study given by the NSA na more than 18 million high school students who graduated noong 2024 apparently do not know how to read or even understand a very simple story. As a teacher that has been teaching for over a decade, just like my associate, Mr. Harvey, I find this extremely alarming.
Yes.
How can nutrition solve this?
Well, I did not say nutrition will solve the problem of our children not being able to read. So allow me to correct that. I mean, it's a mistake to say that because there is that problem, then the problem will be solved by the libreng almusal. So mali. No, I'm not saying that. But I agree with you that that is a problem. And I think there has to be a focus precisely on using our resources To be able to hire more teachers, to be able to put in place programs for tutorials so that children who are lacking in the ability to read will, by way of tutorials, improve their skills. This can be corrected. And tutorials have shown that students who are lagging behind can catch up. So yes, we have to hire more teachers. And that's why I said, wala munang, ano, walang corruption. Di ba? Ayusin yung pondo para we hire more teachers, we bring in more interventions and investments in terms of